Hi mga ka-community, ka-Real Talk, magandang araw na naman sa ating lahat. Welcome back sa channel. Isa na namang mainit-init na usapin ang pag-uusapan natin ngayon. Kasi grabe, minsan talaga, kung sino pa yung may malasakit sa kapwa, siya pa ang pinupukol ng masasakit na salita. Tara, simulan na natin to. Mga ka-Real Talk, grabe talaga ang inggit, para na siyang virus, kahit hindi naman sila pinakialaman ni Medith ay naaapektuhan pa rin sila. Recently, sentro na naman si Medith sa pambubuli, laging viral sa social media ng matinding pambabatikos at chismis. Ang sakit lang isipin na ang paratang sa kanya, hindi lang basta-basta, tinatawag siyang credit grabber, imagine that, tumulong ka na nga, tapos ang balik sa'yo, inaangkin mo raw ang kredito, paano naging ganon? Ayon mismo kay Medith, hulugan at installment ang cellphone na binili nila, at alam nila ito pareho ng beneficiary niya, wala ngang ibang nakakaalam, pero paano nga ba dumating sa puntong ginawan pa siya ng maling kwento? Wala tayong ibang makikita rito kundi inggit at insecure na mga tao, kasi may isa pa raw nagsabi na OA si Medith, insecure daw siya, at ang pinakamatindi, may nagpakalat pa ng balita na buntis siya, grabe. Pero sabi nga niya, at in fairness, nakakatawa at nakaka-proud ang sagot niya. "Eh ako na yon," wika ni Medith, OA na, insecure pa at buntis na, di ba, tapos na ang laban? Grabe talaga, ang mga tao ngayon, kung hindi mo sila papansinin, gagawa at gagawa ng paraan para makuha lang ang atensyon mo, kahit masira pa pangalan mo. Kaya mga ka-Real Talk, mga ka-community, lesson ito sa ating lahat. Una, kung hindi mo alam ang buong kwento, huwag kang manghusga. Pangalawa, bago ka magkalat ng chismis, tumingin ka muna sa salamin, baka mas marami kang kapintasan kaysa sa pinupuna mo. Pangatlo, kung may taong tumutulong, e-celebrate at purihin natin sila, hindi yung siraan. Kasi hindi biro ang tumulong sa panahon ngayon, sa dami ng nanghihila pababa, bihira na lang ang umaalalay pataas. Kaya sa'yo, Medith, saludo kami, mas pipiliin pa rin naming tumulong, kahit minsan ang kapalit ay paninira, kasi balang araw, ikaw pa rin ang aani sa ginawa mo, may nakakakita man o wala, at sa mga taong walang ginawa kundi mambato, balang araw, sila rin ang tatamaan ng sarili nilang bato. Mga ka-Real Talk, always remember, ang tunay na mabuting puso, hindi kailangang ipaliwanag, pero ang mapanirang dila, yan ang dapat pinapatahimik. Hanggang sa muli, this is JazzeyTV saying, buhay mo yan, ikaw ang bida, hindi ang chismosa. Don't forget to like, share, and subscribe. Kita-kits ulit sa next vlog. Salamat sa patuloy na suporta, mga ka-good vibes.